And good morning po mga katropa. Ayan po, meron po tayo dito gagawin Repsol yan po. Wala pong dashboard. Ayaw po pumasok ng kuryente dito sa kanyang susian. Yan. Check muna natin dito sa ayan. Check muna natin dito sa mga fuse. Yan, okay naman po. May kuryente naman po mga katropa. Yan. Goods naman po ang kanyang fuse mga katropa. Gana po lahat. Yan po. Tapos, wala namang problema dito sa kanyang fuse. Lilipat po tayo doon sa head. Tinanggal ko na ang kanyang lock po sa kanyang head po mga katropa. Kakalasin po natin. Dito naman po tayo mag-check sa kanyang ignition. Ayan po, meron po. Itong isa. Ayan, wala. Ibig sabihin po, nandito pa po ang problema sa kanyang susian. Dito po. Ayun. Ito po putol. Ayan o. Putol po. Kaya po ayaw pumasok po ang kuryente dito sa kanyang accessories wire galing po sa 12 battery natin. Kaya hindi po siya nagkakaroon ng power. Yan po mga katropa. At ipong isolda lang po natin. Tropa, natanggal na po natin ang kanyang ignition. Dito po, putol. Yan po, kailangan po natin itong ihinangin ito mga katropa para po hindi na po bibili ng bago ang may-ari. Ayan na po mga katropa, nahinang na po natin. Ang dami ko na pong nilagay panghinang para po siguradong hindi kakalas. Ayan na mga katropa, umandar na po. Ayan. May display na po ang dashboard. Nabalutan na po natin ng electrical. At ibabalik na po natin. Ayan. Mandar na.
Ano dito? Pakita dito.
Yan po, nakangiti na po ang may-ari. Absent ngayon, Lunes na Lunes po. Hindi nakapasok. <laughs> Ito na po mga katropa, tapos na po. Naibalik na po natin lahat. Sa hindi pa po nakapollow dyan sa aking Facebook page and YouTube channel, please like and share. Thank you po. God bless.